Mahigit isang daang truck na ng basura ang nakukolekta ng M M D A simula September one dahil sa bahang dala ng bagyong Enteng at Habagat. Ayon sa M M D A Flood Control and Sewerage Management Office, bukod sa truck-truck na basura, nasa forty-five cubic meters din ang naiahon nila mula sa Dolomite Beach. Pero hindi naman masyadong napinsala ang mga lansangan sa Metro Manila kumpara noong Bagyong Carina dahil sa twenty-four seven operations ng mga pumping station. Gayun din ang regular na maintenance ng mga waterway tulad ng dredging, desilting, paglilinis ng waterway at patuloy na monitoring sa mga daluyan ng tubig. Sa kabila nito, nagpaalala pa rin ng M M D A na malaki ang maitutulong ng disiplina sa pagtatapon ng basura para maibsan ang matinding pagbaha tuwing panahon ng tag-ulan.
Yung disiplina sa pagtapon ng basura, na huwag magtapon ng basura sa mga waterway. Uh, o, at saka uh, doon sa pag-segregate ng basura para mabawasan yung basura na itatapon natin sa uh, landfill.